Mga hakbang sa pagsasaing. Ihanda ang kaldero. Tiyaking hugasan ito ng mabuti. Magtakal ng bigas gamit ng takalan. Ito gawin ko tatlong ng taklan ng bigas. Ilalagay ko sa kaldero. Maglalagay ko isang. Dagdagan ko dalawa. One, two, three. Tapos hugasan ang bigas ng dalawa o tatlong beses. Maglagay ng tubig sa takalan ng kasukat ng bigas. Bago ilagay ang kaldero sa pagsasaing, punasan ang ilalim bago ito isalang. Ang rice cooker ang paglulutuan, isaksak ang kordon sa outlet. Pindutin pababa ng pindutan at hayaan ito hanggang sa maluto. Ihain ang bagong luto, kanin at ulam sa hapagkainan upang pagsaluhan ng pamilya.